Muto ba mo ani kung aluman daw ang tabadidoy o tabadiday sa usa ka Guk huh? DJ Sam, mao na karon ang akong sitwasyon. Napuno kog konsimisyon tungod aning dakong alum sa Itmi Games og tabadidoy sa akong bana. Itago na lang ko ninyo sa pangalang Daphne. 25 anyos ako ug taga dinhi hilang sa Davao del Norte. DJ Sam, wala pa koy anak. Tungod kay naning kamo t'guko control kay DJ. Ingon sa dili pa ko sure sa akuang bana. Grabe man gud ang konsemisyon nga iyahang gihatag sa akoa. Grabe ang akong bana. Nga tawgon na lang nato siya sa pangalang Andrew. Nagilami ni Andrew DJ Sam pinaagi sa amo ang common friend. Actually, do na pud sayop. Kay nakaibaw naman ko nga daghang mga babae ang nalambigit niya kani adto. Apan lagi kay nadalaman ko sa iyahang mga tamis nga panaad. Mao nahulog jud ko niya. Bale 2 months lang ang ligawan na DJ Sam. Gisugot na dayon nako na si Andrew. Sa pipila namo ka buwan nga mag-uyab, daghan kaparamdam nga mga babae niya DJ Sam. Mga babae nga nagkagusto niya, sa iyang social media, daghan sigig panghagit og inom, ana-ana og pangigat sa iyaha. Pero nakita nako na nga wa niya ginapansin kay wa man niya ginareplyan. Dihang nagstorya mi sa iyahang mama DJ Sam, nahisgutan namo ni nga problema. ug sumala pa sa iyang mama, ang solusyon lang daw aron maundang na nga sumpa magminyo na si Andrew. Pagkadungog na ko ato DJ Sam, saway duha-duha, gihagit na dayon na kong kasali si Andrew. Nakurat pa gani siya, apan lagi kay gihatagan man ako siyang ultimatum, nga kung dili siya musugot, magbulag na lang ni. Eh. Napugos in taon siyang uu DJ Sam. Ugpagkaugma dayon, gaasikaso na mi sa among kasal. In two months, nakasal na jud hoping nga magbago na ang dagan sa among kinabuhi ni Andrew. Apan pipila na kabuan ang milabay human sa among kasal ni Andrew. Maura man gihapon. One time, gisilip nako na ang cellphone sa akong bana. Og sa ako ang mga mata, ang mga sweet messages, ug mga pangagni sa mga babae DJ Sam mga kauban daw to niya sa trabaho, o ang uban, mga kaila. Napagani ng hagit uga na ana kay lagi daw, iyahang bana na ana sa abroad. Uga na daw kaayo siya. Wakoy nakita bisan isa ka reply DJ Sam. Pero wala gihapon ko makampante. Halos maupaw na ko sa kainit sa akong ulo. <laughs> Nagsurok jud nga ko ang dugo DJ Sam. Giconfront na ko si Andrew. Pero same before, dinay gihapon siya. Ug ingon pa siya, pasagdan ra na daw nako sila. Ang importante daw, loyal daw siya sa ako ah. Og di daw siya mubuhat og mga lakang nga ikaguba sa among relasyon. Aww. Last week lang DJ Sam. Birthday ni Andrew. Sa tunga-tunga sa among selebrasyon na iniabot nga delivery. Food package pa DJ Sam with matching flowers pa. Kauban daw sa iyang trabaho nga babay ang nagpadani at do. Inlababo daw kaayo sa iyang ha. DJ Sam, dakong away jud namo ni Andrew, og this time, may demand ko niya nga mag sa trabaho. Pero dili siya, DJ Sam. Gipapili na ko siya kung ako ba o katong trabaho niya nga pulos mga bigaon ang mga kauban. Pero wala siya mitingog. Hinuon iara kong gikatulgan o tibuok kabi ikong naghilak sa iyang kiliran DJ Sam. Kay sakit siya kaayo ang akong gibati. na ako nga sulungon ang maong babae sa trabahoan pero nagpugong ko kay mubaba po lang ako ang dungog kung mauhon. Nagpaabot na lang ko nga pagkabuntag DJ Sam, dili na siya mo duty sa trabaho kay pasabot ana ako ang iyahang gipili. Apa na ko. Sayo ka siya sa buntag gamit Juti. Maong sa akong kahiubos, gihipos na ako ang akong mga gamit ug mipauli na lang ko sa amo ang bahay, DJ Sam. Sige siya'ng chat ug tawag na ako pero ginaantos na lang dyan ako. Gina na ako. Gina-ignore na One time, gitubag nako na siya. Apa na-disappoint na lang ko, DJ Sam. Kay wa man gihapon mausab ang iyang desisyon. Di, gihapon siya mo pahawa sa iyang trabaho. Kana lang man ang akong gusto madungog, DJ Sam. Ug mo pa na dayon ko sa iya ha. Miundang na pud siya og tawag na ako kay lagi, mura daw kog bata. Unsay bata? Halos wala na koy tulog sa sigig overthink tapos iya harang i-invalidate. Bata din ang gusto lang protektahan ang among marriage. Sa tinuod lang, wa na koy gana sa among relasyon ni Andrew. Maunang nagdesisyon na lang ko nakalimtan siya ug magpalayo na lang ko. Apan kung kanus abuuna ang akong desisyon DJ Sam sa kapud siya ni abot sa amuang bahay o gisuyo kong taman. Apan ka na lagi. Dili manggihapon niya ihatag ang akong demand nga muhawa siya sa trabaho. DJ Sam, og ingon man sa imo mga followers. Naapa ba'y future ning among kami o ni Andrew? Or mas maayong tumano na lang na ako ang pagpalayo para sa ako ang peace of mind? Please, tambagi ko ninyo sa comment section. Imong follower DJ Sam Daphne